Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako po si Sarina Espaloma at yung ilalahad ko natutunan para sa daily devotion na pinamagatang ano ang kahalagahan ng bautismo sa tubig. So yung scripture, ay yung concept natin ngayon is baptism. Then yung scripture natin ngayon is 2 Timothy chapter 3 verse 16 na sinasabi, Do you not know that all of us who have been baptized into Christ Jesus were baptized into His death? We were buried therefore with Him by baptism into death, in order that, just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might walk in newness of life. Sa Tagalog, hindi ba ninyo alam na tayong lahat na nabautismuhan na kay Kristo Jesus ay nabautismuhan na sa kanyang kamatayan? Sa makatuwid, tayo namatay na at nailibing na kasama niya sa pamamagitan ng bautismo, upang kung paano binuhay muli si Kristo sa pamamagitan ng dakilang kapangyarihan ng Ama, tayo rin ay magkakaroon ng panibagong buhay. So, yung katuruan natin ngayon is number 1, baptism is an outward sign of inward faith. So, meaning to say, ang bautismo ay isang simbolo ng pananalig sa Diyos na makita sa ating action, no? Hindi ito nagpapaligtas, kundi isang pagpapakita ng ating pananampalataya na tinanggap natin si Jesus Christ bilang ating tagapagligtas. So, baptism is an outward sign of inward faith. Number 2, baptism is a symbol of being united with Christ's death and resurrection. So, yung baptism, isang larawan siya ng ating pakikibahagi ng kamatayan, paglilibing, at muling pagkabuhay ni Jesus Christ. Kapag tayo ay binautismuhan, tulad ni Jesus, ipinapakita natin ang ating pagpapasya na namatay sa kasalanan at magsimula ng bagong buhay sa Kanya. So, baptism is a symbol of being united with Christ's death and resurrection. And last is, baptism is a public proclamation of being a follower of Christ. So, sinasabi dito na yung baptism ay hindi lamang personal na hakbang, kundi isang pampublikong deklarasyon na ikaw ay sumusunod kay Jesus Christ. Ito ay isang pahayag sa harap ng community na tinanggap mo si Jesus Christ at handa kang sumunod sa lahat sa Kanya. So, baptism is a public proclamation of a being follower of Christ. So, ang application natin is number 1, repent and be baptized in the name of Jesus. So, sinasabi dito na yung repentance natin at baptism ay magkasama sa pagpapakita ng ating pagpapakumbaba at pagtanggap kay Jesus Christ. Ang pagsisisi ay isang desisyon na iwan ang mga kasalanan at magbagong buhay. At ang baptism or bautismo ay isang pampublikong pahayag ng ating bagong kalagayan kay Jesus Christ. <clears throat> Halimbawa, no, Kunyari, may isang tao na dati ay namuhay na kasalanan, makamundong gawain lagi yung ginagawa niya. Pagtapos niya magsisi, nagdesisyon siyang magpabautismo bilang tanda ng kanyang pagpapakumbaba at pagtanggap kay Jesus Christ bilang tagapagligtas. So sa hakbang na yun, pinapakita niyang tunay siya nagbago at nagbabalik loob sa Jesus Christ. So ako, dati akong maka-share ko lang na dati yung buhay ko dati is talaga makamundong gawain, ganyan. Pero may Jesus ako sa buhay ko, pero hindi talaga ganun ka-deep yung relation or kaalam ako sa kanya. So, I decided na magpa-baptism at magbalik loob sa kanya. And now is, yun, nagpatuloy ako sa pagiging Christian. And talagang masaya ang buhay Kristiyano. Next, identify with Jesus without being ashamed. So, dito na ang pagpapakilala natin kay Jesus Christ ay hindi dapat ikahiya, no? Kundi dapat natin ipagmalaki sa lahat. Dapat tayong maging bukas at tapat sa ating pananampalataya. Ano man ang opinion ng iba at hindi mag-atubiling ipakita sa mundo na tayo ay followers ni Jesus Christ. Halimbawa dito na kung ang isang tao ay nasa isang grupo kami, ako, at yung kaibigan ko si Nieta, no? Nasa grupo kami na naniniwala kay Jesus Christ, no? At tanong siya kung siya ay Kristiyano. So kami, hindi namin kinakahiyang Kristiyano kami, no? At nananampalataya kami sa aming Panginoon Diyos. Bagkus, proud pa kami na kami ay Kristiyano. Or talagang grabe ang pinagbago, ay binago ni Jesus sa buhay namin. So, identify with Jesus without being ashamed. And last is, proclaim Jesus and be proud of Him in public. So, bilang mga followers ni Jesus Christ, may tungkulin tayong ipahayag ang kanyang pangalan sa lahat ng tao. Hindi lang tayo dapat magtago sa ating pananampalataya, kundi dapat natin ito ipahayag na may kalakasan at karapatan. No? Ano man ang ating sitwasyon. Sabi dito na, proclaim Jesus and be proud of Him public. So, kami, pinagmamalaki namin si Jesus Christ bilang aming tagapagligtas, no? Nasa social media platform. Huwag tayo mag-atubiling mag-post ng mga Bible verse about kay Jesus Christ, yung mga aral na matutunan natin sa Kanya, dahil sa pamamagitan nun, baka may matulungan pa tayong mga ibang tao na makita yung post natin o share post natin about kay Jesus. And, yun, tumama sa Kanya, no? So, yung mga ganong hakbang, isang pampublikong deklarasyon ng iyong pananampalataya at pagnanais na ibahagi ang kanyang kabutihan sa iba. So, proclaim Jesus and be proud of Him in public. So, ayun lang mga kapatid sa devotion na matutunan kayo, may share sa iba, syempre ma-apply sa ating buhay. Thank you po sa pakikinig at God bless po sa ating lahat.